Dito raw kami, oh, ayan oh. What's up mga kamaster? Welcome back ulit sa channel ko. For today's video, share ko sa inyo kung ano, New York. Andito kami sa New York ngayon, kaya huwag na natin patagalin. Samahan nyo na kami mamasyal. Tara na! Ayan na, ayan na! Ayan na ang tropa. Lalabas na ang tropa, oh.
Ayos yung mga pupuntahan natin.
At itong kasama namin, si tropa, ang mag-guide sa amin, oh. Kaway naman dyan.
Ay, may puwerto pa doon. Hindi, kala ko dun eh. Kaya nandito ko nakita.
Napakainit dito, mga tropa, oh.
Ilang pasahero yan, kuya?
Ha?
Ilang pasahero?
3,100 ngayon.
You know?
Mababa yung nakaraan, umabot ng 3,350. Nasa New York na po kami. Dito sa 12th Avenue. Nandito na kami sa 47th Street dito sa West. Ay, Taylor, oh. Ito, mga turista dito sa New York. Ito po yung mga turista dito sa New York.
Ay, yung mga pupuntahan mo mamaya, kuya, yung mga i-vlog mo.
Ayan, sila yun. Sila yun mga turista. Shout out, mamaya shout out tayo. Pasok na tayo. Dito na kami sa subway.
Wala akong didepende dyan sa video niyo.
Mga kamaster, eto, nasa subway kami.
Sawa na yung mata ni ano, Boss Lolo.
Ihanda na ang pamasahe. Magkano ang pamasahe dito?
Check ko. Nasa 60.
60, ayos ah.
Bali, kada ano, 275 kada sakay.
Ah.
275.
Samahan nyo kami mamasyal ah. Hindi namin alam kung saan, pero may kilala kami dito na i-guide kami. Kaya, thank you kagad sa kanya. Dahil makakarating kami ng maraming pupuntahan. Sakay na kami tren.
Mag-window shopping dito sa Nike.
Alas 8 pa lang, alas 8 na yan, oh. Summer pa, oh.
Kano yan? 18. Dali oh.
Pauna mo na lang, katamag
Ready to pay?
Bunot, Mark, bunot. Dito na kami sa Brooklyn. Ito.
Hawak ko nga eh, binigay ko lang. Panoorin ko ha, sama mo ako ha.
Oo, wow, ayan oh. <laughs> Shoutout ka sa Pampanga.
Shout out po sa ano, Marbella, Magalang, Pampanga.
Ayan. <laughs>
<laughs>
Ito, tawid-tubig eh. Wala nang ano-ano, wala nang pula-pula eh, no. <laughs>
Wala naman daw dumadaan.
Napalaban na kami ng Taylor sa lakaran, no. <laughs> Papalamig daw, oh.
Push.
Hindi naman tayo mainom.
Jackpot, no?
Pantanggal lang.
50, dalawang matindi.
Hindi, yun, yung Jamoran talaga yung ano ko, meron ako eh.
Pagod at uhaw.
Ito talaga strike yun.
Magpalamig muna.
Bakit ba? Thank you. Thank you.
Tropa, paliwanag ha. Paliwanag mo sa kanila kung anong meron dito sa Barclays Center. Sabihin mo sa kanila.
Yung home court po ng ano yan, Brooklyn Nets ng NBA. Sila, sino ba yung star player ngayon doon?
Yan o.
Mikal Bridges.
Oh, ayan daw oh.
Mikal Bridges.
Eto, isa ito sa napasyalan ng mga tropa.
Irving, wala na, no? Ben Simmons. Yeah.
Oh, picture naman.
Oh, picture na, picture.
Picture tayo. Malapit na kami sa Ground Zero. Yan na lang, makita na.
Wala na.
Yan ang World Trade Center.
Ang maganda train station, safety.
Ah. Tropa, nasan tayo, tropa?
Ha?
Paliwanag mo sa kanila kung nasan tayo.
Nasa ano tayo, Oculus. Yung ano to, train station papuntang ano, kuya? New Jersey.
Ito?
Yeah. Boss.
Doon yun.
Yung tren papuntang New Jersey. Yeah. Yung tren ng ano, New Jersey. Papunta doon.
Yung papunta doon.
Yeah.
Dito.
Dito papuntang ano to, yung Ground Zero.
Okay. Doon tayo.
Ayun.
Tara.
Dito, explain ko sa'yo.
Tropa, habang naglalakad tayo, bigyan mo ng magandang paliwanag itong pinupunta natin, tropa.
Dito naman yung ano kuya, yung observatory. Yung aakyat kang building, yung One World Trade Center, yung makita mo lahat yung New York.
Ah. Yung yan yung
Yeah, yung skyline. Nandyan, may ano sila dun boss, sa restaurant.
ay mismo ano, yung dalawang building na bumagsak.
Restaurant. Andito, yung Ground Zero, nandyan sa side yan.
Andyan, okay. Oh, nandyan daw. Titingnan natin. Punta tayo doon.
Tignan tayo.
Sir ba? May maganda palang restaurant sa taas niyan. Pero may libre ko sana kayo.
Kaya lang babayad. Babayad tayo.
Thank you. Ay! Bangis na boss. Dumaan. Sige.
Mga kamaster, andito na tayo sa ground zero. Tingnan natin kung
Bakit tinawag na Ground Zero?
totally flat daw eh. Oo.
Ito na yung kuya sa boss. Ito na pa yun. Kamo.
Yan.
Ito na yung Ground Zero kuya, yung sa ano, 9/11.
Yan na. Ah.
Yung nung 2001. Ito na yung mga building na ano, pinasabog.
Oh, yan nga yung mga pangalan nga na nakaukit nga, no?
Ayan na siya. Oh. Andito lahat yung mga ano, namatay.
Ayan, oh. Sabi ng tropa natin, oh. Ayan, oh.
Andito lahat yung mga namatay na ano.
Ayan siya, oh.
Yung mga lahat na namatay. Dito kuya, mga pangalan.
Ayan pala, no.
Ayan yung mga casualties boss, lahat.
Ang dami pala, no.
Yeah. Yan na yun. Ayan, oh. Diba? Andun yung
Mga kamaster, ito yung isang building nung 911. Tingnan nyo.
Ito yung pinasabog na ano,
Kasi ito yung mga nakaukit din yung mga pangalan nung nabaon dito.
lahat na nasawi.
Lahat na nasawi dito. Nakabaon pangalan. Pupunta tayo dun sa kabila, meron pa isang building doon. Mga kamaster, ito yung isang building. Dito, meron siyang tubig kumpara doon sa kabila. Makikita nyo rin mga pangalan, oh. And to think, ah, malamig to, oh. Malamig yung pinaka sahig niya, oh. May parang may aircon.
They say no
Just imagine, no? Ang laki ng pundasyon niyan.
Ito nasa paligid niya, nitong Twin Tower na to. Nandun yung isa. Ito nga yung pangalawa. Na meron talagang tubig, oh. Ayan.
Pero nyo, pirmi yan.
Mga kamaster, ha, nandito pa rin kami sa New York, ha. Kagagaling na namin doon sa World Trade Center.
Woo!
Saka sa Twin Tower.
Nalo! Galing!
Ayan, tropa, oh. Ayan, tropa. Game. Oh, sige, tropa. Ano meron dyan?
Suot ko muna tong ano. Okay na. Kuya, paano nyo, yan yung ano ng ano, New York Knicks sa NBA.
Ano, tropa? Ha?
Yung Knicks.
Yan ang arena pala.
Ayun yung arena nila.
Diyan sila naglalaro.
Yan. Yan sila naglalaro sa ano.
Oh. Ayan, mga kamaster, oh.
Yan, Madison. Yan yung home court nila, home court.
Ang dahil kay tropa, marami tayong nalaman.
Yeah.
Ano ba yun? Kaya din ni tropa yan, oh.
Yan yung Empire State Building naman na yung ano, pelikula ni ano, King Kong.
King Kong, yan, yung nakita King Kong.
Yeah, dyan siya sumabit. Doon.
Taas, oh.
Sa tuktok.
Thank you.
Okay.
Nandito na kami sa Times Square. Hello.
Kuya.
Picture daw, oh, ayan po. Picture daw, oh, ayan po. Last picture daw bago magkaiwalay.
Tara, last.
O, tropa, paalam ko muna bago tayo magkaiwalay.
Naman, ako. Ha?
Salamat, salamat muna kay tropa. Salamat at
Ayos lang yun, kuya.
Maraming salamat!
Yeah, bitin nga eh.
sinamahan na kami mag-ikot dito sa New
Par, maraming salamat.
Bitin sa susunod.
York.
Salamat sa tour mo, salamat sa tour mo.
Thank you, thank you, tropa. Susunod, sana magkita tayo uli.
Susunod na balik nyo. Yan, sabihan nyo lang ako.
Ayan mga kamaster, nagpaalam na siya. Tsaka sila, tsaka kami. Paalam na. Dahil panahon na, oras na para magtrabaho. Hanggang dito lang. Thank you mga kamaster.